Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nag-abot nga itong si Justin at itong ang si Xavier. At ngayon nga ay galit na galit at gigil na gigil itong ang si Xavier dahil nga alam na alam niyang close na close at alam nga niyang may relasyon na itong ang kanyang minamahal na si Princess at si Justin. At dito nga ay nagpang-abot ang dalawa at nagbigay nga ito ng isang sapakan. At dito naman ay biglang dumating ang bruhang si Libby na dito nga ay galit na galit at sinabi nga niya dito kay Xavier na bakit nga daw ba nag-iba na siya at bakit pilit pa rin ba niya nga inaaway at ginugulo itong ngang si Justin. At ngayon nga ay pinapaamin nito ngang si Libby itong si Xavier kung ito nga daw bang si Princess ay mahal pa niya. At dito nga ay laking gulat nito ngang si Libby nang sabihin nga dito ni Xavier sa kanya ang katotohanan si Princess ang mahal niya at hindi nga siya. At dito nga ay hindi nakibo at napahiya ang bruhang si Libby dahil si Libby lang naman ang may gusto at naghahabol kay Xavier. Kung kaya't dito nga ay nanggagaliitin na naman sa galit at kitang-kita pa nga nitong si Libby kung paano nga sinundan at hinabol ni Xavier itong ang si Princess. Ngunit nagpaliwanag nga ng maayos ang ating bidang si Princess habang ito namang kanyang tunay na ina na si Sherlyn ay nasa piling nga nitong si Attorney Adrian at ngayon nga ay kinidnap siya at kinulong. Meron pa ngang isang kasamahan sa trabaho nitong ngang si Attorney Adrian na pinagsabihan siya na mali ang kanyang ginawa at huwag nang ituloy dahil makakasuhan at mawawalan nga siya ng lisensya. Ngunit wala na nga sa sariling pag-iisip ito ngang si Attorney Adrian dahil baliw na baliw na nga siya sa pag-ibig niya dito nga kay Sherlyn. Kung kaya ang nagawa nga niya ay hindi nga na sila magpapapigil sa kahit sino pa dahil ang nais niya ay makasama ito ngang si Sherlyn sa maling paraan dahil hindi niya nga ito makuha sa malinis na paraan kung kaya kinuha niya ito sa santong paspasan. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!